Ang flow state ay ang natural na daloy ng ating isipan na nagiging malikhain tayo at wala tayong masyadong iniisip kung paano nga natin magagawa ang gagawin natin. Kumbaga, ito ang daloy ng tuloy-tuloy na creativity or trabaho, productivity sa ating mga ginagawa. Lahat tayo bilang mga tao ay may natural na kakayahan sa kung ano yung mga talento natin na basta na lang lalabas sa atin. Para sa akin, ang flow state na activity na ginagawa ko ay ang pagsasalita. Kaya nga ay mula pa nung kabataan ko ay marami na ako nasalihan ng mga public speaking or extemporaneous speech na punta lang ako sa stage at magsasalita tungkol sa mga bagay na kung ano man yung topic na binigay sa akin para doon sa araw na yon. Naniwala ako sa kakayahan ko, sa sarili ko na magsalita, magtalumpati, at ang gawain na ito ay ginagawa ko kahit na wala pa akong kailangan gawin para nga ako ay mabuhay. Kumbaga, kung hindi ko kailangan ng pera ay ano ang gagawin ko? Ang sagot sa tanong na yan ay ang magsalita nga tungkol sa mga karanasan ko at kaalaman, lalo na tungkol sa self-improvement at kaugnay sa spiritual, dahil yan talaga ang purpose ko at ang flow state ko nga ay nagagawa ko kapag ako ay nagsasalita nga sa harap ng camera. Kaya nga ay ang karamihan sa content ko ay nagsasalita ako na nakikita ang aking mukha at nagbomonstra ako dito. Wala ako masyadong iniisip dun sa pagsasalita ko na ito at hindi ako masyado nga nagka-cut or edit. Kumbaga may kaunti lang kung meron ako mga mali na nasabi para lang mas malinis yung pagsabi ko sa camera at makita nyo ng tuloy-tuloy yung mga footage. Pero bukod doon ay wala na akong masyadong kinakat. Pero basta okay lang ang pagdaloy ko sa pag-upo ko rito ay tuloy-tuloy naman ang aking pagsasalita tungkol sa kung ano man ang paksa at inuugnay ko ang mga pangungusap sa pagtatagni-tagni ng mga salita para makabahagi sa inyo ng isang kwento na tungkol nga sa self-improvement at ang lahat ng iba-ibang aspeto nga ng pag-aaral na ito. May iba-iba akong mga sinubukan din ng mga gawain katulad ng pagsulat. Kapag ako ay magsasalita tungkol sa isang paksa ay nagsusulat ako kaunti ng mga notes. So meron akong notebook nga na nandito. Kung sakaling kailangan ko nga lang din ng mga notes ay titingnan ko para lang hindi ako makalimot. Tapos yun, tuloy-tuloy lang ako magsasalita tungkol sa topic na pinag-uusapan ko. May mga konting cut lang para lang hindi masyado matagal kasi parang napapansin ko na mas gusto ng tao yung tuloy-tuloy na walang putol. Pero naisip ko nga din na ipakita sa inyo pati yung pagtingin ko sa mga note para makita nyo yung parang nakikipag-usap ako sa inyo na nakaharap ako sa inyo. Pero karamihan sa mga tao mas gusto nila yung tuloy-tuloy na quick cuts para Hindi talaga boring. Ganyan lang talaga kasi yung attention span ng mga tao ngayon. At nagkataon lang na ang flow state activity ko ay ang pagsasalita sa isang camera. Tapos ang iba naman ng mga tao ay mas komportable sa pagsusulat ng libro or ng mga tweets or ng mga mahahabang talata. Mayroon iba na gumagawa naman ng photography, tapos meron silang mga konting caption. Iba naman ay mas komportable sa maraming video editing, videography. Mas sa akin, basic videography lang. Karamihan sa mga ginagawa ko ng videos ay ako lang nagsasalita dito sa camera at walang masyadong ibang visual aids dahil yan talaga yung talent ng flow state ko na tuloy-tuloy kong maibabahagi sa mga tao bilang content. Ang ibang tao naman ay marunong mag-drawing, mag 3D modeling, mag-animation. Ang iba naman nandyan sa music production. Ang iba naman ay yung actual physical production katulad ng carpentry, masonry, steel work, sculpture. Yung iba naman 3D printing ang ginagawa. Iba-ibang klase ng manufacturing at yung mga creative work nga na flow state din na walang naiisip yung mga tao kundi yung magtrabaho tapos maglikha. Lahat tayo ay may ganyan klase na gawain na makapasok tayo doon sa flow state at nagkataon lang na ang aking flow state ay nandito nga sa pagsasalita. May mga tao na flow rapper na nagsusunod-sunod nga yung mga pagsasalita nila na hindi sila masyado nag-iisip sa kung ano yung sasabihin nila. May mga makata din at yung mga nagagawa nga ng mga flip-top at iba pa na mga katulad na sunod-sunod or tuloy-tuloy na pagsasalita na hindi ka masyado nag-iisip or walang masyadong effort sa part mo. Sana matuklasan mo rin, kapatid, kung ano nga yung flow state activity mo na wala ka masyadong iniisip tapos relax ka lang, natural ka, nagpapahayag sa kung ano man ang nararamdaman mo. Lahat kasi tayo, meron tayong mga naiisip, nararamdaman at meron tayong gawain na kapag gawin natin yon ay tuloy-tuloy lang natin maipapahayag ang ating mga sarili at parang nagiging laro na lang siya. At hindi tayo masyado na tatrabahuhan, kumbaga hindi tayo na masyado nahihirapan. Low effort to zero effort nga na katulad ng pagsasalita ko ngayon ay nagtitiwala lang ako na may susunod na salita na lalabas sa bibig ko na magbibigay ng kahulugan or kabuluhan sa inyo na kaugnay pa rin dun sa paksa na sinasabi ko. Isang tanong na makakatulong sa atin para madiscover nga natin kung ano yung flow state activity natin ay ano ang ambag na magagawa natin sa mundong ito kapag hindi na natin kailangan ng pera. So halimbawa, nasa iyo na ang lahat ng pera na kailangan mo para mapanustosan ang lahat ng mga pangangailangan mo. Ano ang gagawin mong ambag or serbisyo, produkto para sa mundo? Kumbaga ano yung gawain mo na makapagbibigay ka ng value sa mga kapwa mong tao? Sa ibang salita, ano yung gagawin mo pa rin for free para sa mga tao kapag hindi mo na kailangan ng pera? Ako, ang ginagawa ko nga ngayon sa pagturo ng mga self-improvement content para sa mga tao at lalo na ang kaugnay sa spiritual, ito pa rin yung gagawin ko kapag hindi ko na kailangan ng pera. Kasi ito yung ambag na meron sa akin na nagbibigay sa akin ng fulfillment kapag gawin ko para sa mga tao. At ang reward dito sa flow state activity na ito Ay ginagawa ko ang paglinang sa kakayahan na mayroon ako na binigay nga ng Panginoon Diyos at ang mismong paggawa nito ay nagbibigay sa akin ng kasayahan. So pansinin niyo, kahit nga nung unang banda na naggagawa ko ng social media ay hindi ako masyado kumikita ng pera, wala masyadong views, pero ginawa ko pa rin yon, kapatid, dahil ito ang nararamdaman ko na nararapat kong gawin at masaya ako gawin ito. Palagay ko ay pinapahayag ko ang aking purpose. Sa ibang salita ay sinasabuhay ko kung ano ang mga pinaninindigan ko at nagiging payo din ito para sa sarili ko. Kumbaga kinakausap ko yung batang ako, kumbaga yung my younger self. Na gusto ko sana may magbibigay sa akin ng mga payo sa kung paano ako mamuhay noon ay nabibigay ko na nga sa sarili ko. So kapag ako noong mas bata ako, ito sana yung mga content na gusto kong mapanood noong bata ako para mag-guide ako. So naniniwala kasi ako na mayroon katulad ko or at least may mga katugma sa kwento ko kahit kaunti na makakakuha ng benepisyo sa panonood sa mga content kong ito. So meron lang akong ibibigay na kaunting tips sa iyo, kapatid, para malaman mo at matuklasan mo kung ano yung flow state para sa iyo at magawa mo ito ng mas maganda sa araw-araw mong buhay. So una sa lahat, hanapin mo nga yung flow state activity na yon na gawain para sa iyo na parang wala kang effort na ginagawa ito at yun lang ang ginagawa mo para ipahayag yung sarili mo. Kumbaga parang laro lang ito na sinishare mo ang sarili mo sa mundo. Ito yung natural skill or talent mo na pwede mo ring linangin or hasain nga sa palagi mong paggawa. Pero hindi ka masyado nag-iisip sa kung paano mo gagawin dahil nga ay natural na lumalabas ang daloy na ito sa pagpapahayag mo sa mundo. Kumbaga ito yung pamamaraan ng natural creativity mo. So pangalawa, kapatid, para nga ay mas maipalabas mo kung ano ang kakayahan mo dun sa natural state of flow na activity mo ay tanggalin mo yung mga distractions mo. So yung mga notifications mo sa cellphone or sa computer ay i-off mo, lagay mo sa do not disturb. Itabi mo yung cellphone mo. Minsan nga pwedeng mas maganda pa ay i-off mo talaga yung cellphone mo kapag nagtatrabaho ka. Sabihan mo din yung mga kasama mo sa bahay na magiging busy ka. I-schedule mo ng maayos tapos i-block out mo na okay, sige, ganitong oras ay gagawin ko ang kailangan kong gawin na deep work or malalimang trabaho kaugnay doon sa flow state activity ko. So kahit ano man yun, yung carpentry, writing, video editing, drawing, animation, sculpture, or whatever yung trabaho mo na flow state activity mo na wala kang thoughts na ano ba yung gagawin ko, more of like natural ka lang nagpapahayag sa sarili mo. At gawin mo lang ang flow state activity na yan ng tuloy-tuloy sa tinakda mong oras. So pangatlo, kapatid, ay gawin mo ito araw-araw. So kapag ginagawa mo araw-araw yung flow state activity mo, syempre gagaling ka dyan sa activity mo na yan. Ikaapat, kapatid, ay enjoyin mo yung paggawa mo dun sa flow state activity na yan. Kasi ang Mismong reward nga na nakukuha natin ay naipapahayag natin ang ating sarili gamit ang talento na natural na pagdaloy sa ating mga enerhiya. Bale yun, maganda yung pakiramdam kapag magaling tayo sa isang bagay tapos pinapahayag lang natin ang ating mga sarili para tayong sumasayaw gamit kung ano yung talent natin. Tapos number 5, kapatid, ay pahabain ng pahabain natin yung pagdaloy natin sa kung ano man yung activity natin at padalasin ng padalasin. Dahil nga ay konting effort lang ang kailangan natin at natural yung skill or talent natin na yan ay pwede natin gawin sa matagalang panahon nang hindi tayo napapagod. Ako nga ay basta meron akong oras at ngayon medyo mas nababakante na ako dahil nagagawa ko na na isantabi yung iba kong mga duties at natatapos na yung mga iba kong obligasyon sa misyon, ay pwede na akong gumawa ng mas maraming videos ngayon. At natural para sa akin na magsalita nga sa camera. Nagtitiwala ako na meron akong sasabihin na malaman sa sunod kahit na hindi ko alam eksakto kung ano yung sasabihin ko. Meron akong mga notes pero marami sa mga sinasabi ko din ay hindi ko sinusulat. Parang nagsa-skydiving ako na okay sige, meron naman akong parachute pero tingnan natin kung saan ako dadaloy na hangin at kung paano yung magiging flight ko papunta sa baba at paano ako magla-landing mamaya. Hindi ko pa alam. Pero kahit papaano ay dahil may idea na ako sa kung ano yung gagawin ko ay hindi ako matatakot. Tapos meron naman talagang lalabas na mga salita sa akin para mag-make sense dito sa sinasabi ko sa camera. Number 6, mga kapatid, ang secret ko sa diet na nakakatulong nga sa flow state ko kasi tuloy-tuloy yung energy ko ay ang meat and fruit diet. So, karamihan sa kinakain ko ay karne at prutas. Kapatid ako, hindi ako kumakain ng kanin o tinapay at iba pang mga grains katulad ng mais. Wala na rin akong kinakain na beans. Hindi ako kumakain ng gulay. Kinakain ko lang ay karne at prutas. Mas pag-uusapan ko ito sa mga sumusunod na panahon pero ang masasabi ko lang ay napakalaki ng difference ng aking performance na ganito ang diet ko, mas malinaw yung isip ko at yung energy ko ay tuloy-tuloy. Ang napansin ko kapag kumakain ako ng mga grains tsaka mga beans at mga iba pang mga gulay ay hindi masyado maganda yung performance ko. Kapag kumakain nga ako ng grains katulad ng kanin o tinapay, parang ang bagal ng pakiramdam ko, tapos bigat, tapos inaantok ako kapag kumakain ako ng mga grains na yan. Tapos yung seed oils naman, parang pakiramdam ko namamaga yung katawan ko. Yung seed oils, yun yung mga vegetable oil, canola oil, soya oil, palm oil. Ang okay lang na oil sa mga oils na galing nga sa halaman, at least sa experience ko, ay ang coconut oil. Mas okay yung coconut oil, pero ang pinaka the best talaga yung mga galing sa hayop katulad ng butter or yung tallow na yun yung Taba galing sa mga baka. Iwasan din natin yung junk foods at saka yung mga refined sugars na kumbaga asukal. Pero yung asukal galing sa prutas, kapag kumain ka direkta ng prutas, okay lang yon. Mas pag-uusapan ko ito kasi malalim na pag-uusap kung ano yan at bakit nakakatulong yung ganitong diet. Pero yun nga, ang kainin ko ay meat and fruit, tapos iwasan yung junk food, processed food, vegetable oils, seed oils, saka yung mga grains. Number 7, kapatid, ay ang pag-exercise, lalo na yung pagpapatibok sa puso. So ako nagwe-weightlifting ako, tapos tumatakbo din ako, at nakakatulong ang pagpatuloy ko sa exercise para maganda yung kondisyon ng katawan ko at makakapagpatuloy ako dun sa mga pagsasalita ko na ganito. Kailangan kasi ay maging physically fit din tayo, maging malakas yung katawan natin para magawa natin yung tuloy-tuloy na pagtrabaho kahit ano man yung trabaho natin. Number 8, kapatid, ang ginagawa ko ay ang mag-meditate muna ng 15 minutes. So either third eye meditation or di kaya ay hayaan ko lang na manood ako doon sa mga kaisipan ko, sa sarili kong kalooban. Tapos, pagkatapos nito ay nakakaramdam ako na mas aware ako sa sarili kong mga kaisipan at magiging mas mabilis yung pagdaloy ko sa pagsasalita sa harap ng camera pagkatapos na yan. Kumbaga mas lumilinaw yung isip ko sa kung ano yung pagbuo ng mga pangungusap. Number 9, kapatid, ay ang pagligo at yung basic hygiene. At lalo na yung pagligo nga na malamig, halimbawa sa umaga, cold showers. Hindi ko ginagawa na maligo ulit ako sa gabi kasi mapapasma ako lalo na kapag nagtrabaho ko or nagbuhat ako ng mga mabibigat kapag nag-weightlifting ako or di kaya nagpainit ako sa araw. So sa umaga lang ako na liligo ng malamig, pero yung pagligo ng malamig kasi nakakagising yan sa isip. Tapos mas ready na yung isip ko para sa mga iba-ibang gawain katulad nga din ng pag-flow ko dito sa pagsasalita sa camera. Number 10, kapatid, ay ang pagkalimot muna sa kung ano yung future at yung mga rewards na makukuha natin dun sa paggawa ng isang bagay. Alam nyo, importante naman na meron tayong makukuha din na kapalit dun sa mga ginagawa nating trabaho, pero kapag iniisip natin yan habang tayo ay dumadaloy, ay makakahadlang yan dun sa mismong gawain na ginagawa natin sa panahon na yon. Kapag kalimutan natin yung future, kalimutan natin yung rewards or yung effects ng ginagawa nating trabaho, yung impact na gusto natin mangyari, ay makaka-focus tayo dun sa mismong gawain na ginagawa natin sa kasalukuyang panahon para yun yung pagalingin natin at kusa nang mangyayari yung mga benepisyo or epekto na gusto natin mangyari, pohon at least, pero hindi na nga natin poproblemahin yon. Pero natural naman na kapag nagsikap tayo at ginawa natin ang mga tamang pamamaraan ay makakakuha tayo ng kahit kaunting tagumpay sa ating mga effort. So yan, kapatid, ang basic tips ko para malaman mo kung ano yung flow state activity mo at kung paano makapasok nga dito sa flow state na ito at pahabain at maging mas maayos yung kalidad ng pagtrabaho mo Sa flow state na ito. Sana mahanap mo, kapatid, kung ano nga ba yung flow state activity mo na natural na dumadaloy ka dun sa paggawa at sa paglikha na yan para tuloy-tuloy ka doon sa magiging productivity mo. At sana magamit mo nga yan para mabigay mo yung gift mo sa mundo. Daloy lang tayo at patuloy sa landas ng kabanalan, mga kapatid. Maraming salamat po at God bless.